Isa na namang pasyalan ang ating matutunghayan sa ating video.
Maraming tao dito.
May mga activities tulad ng walking bridge, spider web, wall climbing, at rappelling. At pwede rin po dito na mag-imbita ng marami mga kaibigan o pamilya upang uh, tayo uh, mag, mag-picnic at uh, gumawa ng mga magagandang mga uh, activities tulad ng aking mga nabanggit.
Wow, ang daming mga halaman, no? Malamig dito, guys. Sulit. Kahit maaraw. Diba? Ayan, no?
Kaya samahan niyo ako dito sa napakagandang relaxing park na matatagpuan sa lalawigan ng Rizal, ang Antipolo City. Let's go!
Di ba ata tayo pwede magpa. Tayo magpa-park. Kaya, bayad. Hello guys, andito po tayo ngayon sa may Hinulugang Taktak. Dito po sa may Antipolo, Rizal. Uh, ito ay uh, papasukin natin. Tingnan po natin ang loob. Sa loob ng uh, itong uh, pasyalang itong uh, sa Hinulugan Taktak. Tara, samahan niyo ako sa aking pag-vlog. At tayo ngayon ay na, nasa araw ng Linggo. Sa oras ng uh, alauna bente ng hapon. Ayan, bayad ba yan? Ay bayad. Ayan, seven eh. Ayan, hindi na kailangan ng number. Ayan, ang ganda oh. Oh.
Ayan na, may bridge oh. Oh. Ayan, sweetheart, oh, libre pa oh.
Oh.
Yung pinapangarap mo.
Ayaw nga.
Oh, di ba?
Punta tayo diyan.
Eh, pinapangarap mo eh, sa Casa Peregrine may bayad yun eh.
<chuckles> Pinapangarap pinapangarap.
singkwenta yan, wala.
Pangarap talaga.
Oh, di ba yan yung pangarap mo, matawid? Ayan, ganda sa loob oh. Pwede yan.
Pwede yan.
Pwede ka naman maligo ah.
Susunod na lang.
Dapat nagbaon ka ng bathing suit.
Kaya nga.
Okay, magpanty ka na lang. Ang ganda guys, oh, dito sa Hinulugang Taktak. <laughs> First time kong pumasok dito sa tagal-tagal ng panahon. Dinadaan-daanan ko lang. Almost uh, fifteen years o higit pa. First time na nakapasok sa Hinulugang Taktak. Ano? Pababa. Pababa tayo ng pababa. Ayan na. Oh. Ito na oh. Ayan. Wow, ang ganda oh.
Picturan mo ako.
First time nakapunta uli. Ang ganda pala rito. Ang kagandahan ng Hinulugan Taktak Falls. Ayan oh. Ayan oh. Ganda. Oh. Ayan ang kagandahan ng falls oh. Ano yan? Ah, merong ano oh.
Ay, may ganyan.
Galing ah.
Aakyat ka, may bayad diyan?
Ano ba tawag dyan?
Wala.
Nalimutan ko na yung tawag dyan. Mountain climbing? <laughs> Practice? Ayan, ganda, di ba? Free entrance po dito. Wala po itong, uh, wala po kayong babayaran. Ayan.
Dito pala maganda 'pag may birthday mag-picnic 'no?
Ayan. Dito pwede kayo mag-picnic. Ayan. Kahit saan dyan, meron may mga cottage dyan. Cottage yan. Baon lang po kayo. Pwede pwede talaga rito magstay.
Ayan.
Kung binabalak ninyong pumunta dito sa Hinulugan Taktak, ay uh, magdala lang po kayo ng pagkain, magbaon po kayo dahil marami mga cottages. Ito po ay libreng-libre. Pwede kayo maligo, may swimming pool, at may magagandang tanawin tulad ng mga uh, matatayog ng mga puno, mga halaman. At isa po ang pinakamagandang popular ay ang falls ng Hinulugan Taktak. So, uh, ito po ay libre lamang. So, ang uh, kailangan lang po ninyo, kung magbabaon kayo, may dala kayong mga pagkain, ay dapat po ay maging responsable po tayo sa ating uh, basurahan sapagkat ang kalikasan ay maganda kapag hindi madumi. So, yun lang po ang aking uh, may advice na dapat po ang ating basura ay dapat po ay ating nasa tamang pagkatapon. Huwag po yung pakalat-kalat. Kasi yan po yung isa po sa nangyayari sa ating mga sa mga tulad ng pagbaha, yan, nanggagaling. Isa po yan po yung nagbabara. So, tara guys, dito na sa Antipolo, Hinulugan Taktak.
Libre yan, no? Free. Free, oh. Free swimming, oh. Dala lang kayo ng uh, panligo. Mm. Ayan, oh. Merong bridge. Kaya lang parang hindi ata pinapadaan, sweetheart. Oh, hinarangan. Hinarangan. Tama, may taas pa nga doon, doon, oh, di ba? Ito, may harang siya, oh. Nilagyan ng halaman, eh. Hindi pwede. Baka marupok na ang kahoy. Oo, marupok na siya, guys, oh. Kitang-kita yan, oh. Oh, marupok na. Delikado na. Ayan, oh. Delikado na ito. Kaya hindi na ata pinapatawid yan, yung bridge na yan. Delikado. Ang ganda sana. Ayan, meron dito C R. Ayan. Oh, ang ganda, di ba? Ang daming halaman.
Ayun, nakita nyo na ang kabuuan ng Hinulugan Taktak dito po matatagpuan sa Antipolo. So, ayan, dito na po nagtatapos si mOjakE T V. Uh, huwag niyo pong kalimutan na ako po i-like and share at subscribe rin po sa aking channel. So, mOjakE T V, uh, signing off. God bless.
Jonah heard God's voice go and preach, but he ran away on a ship to reach Tarshish, so far from Nineveh's need. But God's plan was bigger indeed. God's mercy reigns everywhere. He loves us all beyond compare. Jonah learned to obey and trust God's love and mercy forever just. A whale swallowed him in the darkest night, but Jonah prayed with all his might. Three days passed, then he was free to preach God's word for all to see.
Punta na yun dito.
God's mercy reigns everywhere. He loves us all beyond compare. Jonah learned to obey and trust God's love and mercy forever just. Bridge. Nineveh repented and turned to God. Their hearts changed from evil to good. Jonah saw God's love shine bright, a lesson learned for day and night. God's mercy reigns everywhere. He loves us all beyond compare. Jonah learned to obey and trust God's love and mercy forever just. Nineveh repented and turned to God. Their hearts changed from evil to good. Jonah saw God's love shine bright, a lesson learned for day and night. God's love and mercy forever just.